Bakit mo ba ako ililibre?
Kasi magiging akin, pa, akin ka. Ay, magiging akin pala yung anak mo.
Ala! Ala, ang lupit mo, tanga. Mag-aaral ka muna. Oy, nag-aaral pa yung anak ko.
Suhol nga.
Soul nga, ano?
Kasi magiging anak, magiging tatay mo ko.
Ha?
Hindi.
Anong magiging tatay mo ako?
<laughs> Magiging anak mo pala ako.
Ba bakit ba dito tayo nagpunta? Ba bakit mo ako pinapunta rito? Ano ba meron? Ah, ano meron?
Siyem-
Ano meron?
Siyempre, suhol, suhol.
Ano? Suhol saan? Suhol saan? Bakit anong suhol?
Sa anak mo, magiging kami yun eh.
Uy, pamulis dili ka ha? Ano mag ano yan? Ano yan?
Kailangan kumanin na ako.
Ano yan? Ano yan? Ano yan in order mo? Maraming pera to, mo-order ng pansit. Mo-order ng pansit, ang daming pera nito. Para sa atin to, para sa atin to. Ang lupit nito, pinapunta ako rito tapos umorder ng pansit.
Sa'yo yan.
Ang lupit. Ang lupit nito ni Moya, ang lupit. Ayan. Kunin mo pa isa ron, sige. Ano ba meron? Ano ba meron na, Moya? Lupit niya, guys. Suhol daw to, suhol. Hindi ko alam kung bakit, bakit ako ililibre nito eh. Ayan oh. Bakit mo ba ako ililibre?
Kasi magiging akin, pa, akin ka. Ay, magiging akin pala yung anak mo.
Ala! Ala, ang lupit mo, tanga. Mag-aaral ka muna. Oy, nag-aaral pa yung anak ko.
Ayaw mo may nararamdaman kasi ako sa iyo eh. Ay, mali.
Ha?
May, na, may nararamdaman ako sa anak mo, si Samantha.
Ano may nararamdaman ka sa akin? Oh, sige, sige. Kumain tayo. Tingnan, kumain tayo. Mukhang masarap to. Mamaya tayo mag-usap, mamaya tayo mag-usap. Ikaw ah. May nililihim to, may nililihim to si Moya eh. Hindi ko alam kung ano nililihim nito eh. Pero mo pa, nililibre ko ng pansit. Nililibre ko. Ngayon lang nangyari sa buhay ko to, nililibre niya ako. Hindi ko alam bakit ililibre ako. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Tingnan niyo oh. Ang lupit oh, di ba? Bakit ba, ba't ba nagtitreat ka? Bakit may treat ka na ganito? Ano, para saan to?
Suhol nga.
Soul nga, ano?
Kasi magiging anak, magiging tatay mo ko.
Ha?
Hindi.
Anong magiging tatay mo ako?
<laughs> Magiging anak mo pala ako.
Bakit? Bakit? Ba't ka na magiging anak? Ano meron?
Kasi magpapakasal na kami ni Samantha.
Ay, ang galing mo ah. Oy.
Magsasama. Nagsasama na kami sa ano, sa bahay nila.
Saan? Oy, tingnan mo muna yung itsura mo nung magsasama.
Ay, bahay niyo pala, Papa.
Oh, galing mo ah. Kinikilig ako sa... Kinikilabutan ako pag tinatawag mo akong papa eh.
Oo nga, ayaw mo ba?
Ayoko, ayoko, bakit?
Gusto ko nga kita.
O sige, sige.
Ay, hindi pala si Samantha.
Gusto mo ako ha? Loko ka ha?
<laughs> Si Samantha.
O sige, kainin muna nga natin to. Tingnan natin kung masarap to in order mo. Guys, eh, guys, nilibre ko ni Moya, nilibre ko ni Moya ang lupit. Ayan o, kakainin namin yan. Tingnan natin kung masarap to. Sigurado ka ha? Pag ako na, pag nasarapan ako rito, mo, papayag ako, mapapa-oo mo ako. Ha? O ayan guys, kakain muna kami. Tigil ko muna to ha.
Siyempre.
Sarap.
Tang na, simot na simot ah.
Oo. O siyempre.
Tara na.
Ang sarap, ang sarap. Oh, ano gagawin mo dyan?
Tara na.
Anong gagawin mo dyan?
Samahan mo ko.
Samahan kita saan?
Grabe, ang lupit ng pagkain dito. Ang sarap.
Kaya, pa-take out nga, pa-take out.
Okay. Take out. Grabe, ang bait ni Moya. Ito, napa, napauo ko na siya. Gusto, gusto ko na itong manligaw sa anak ko. Grabe.
Ikaw na magbayad. Oo.
Ba't ako magbabayad?
Wala akong pera dito kami.
Hoy, loko ka. Ikaw magbayad yan, hindi ako.
Eh,
Salamat ka, napauo mo nga ako kasi masarap yung pagkain dito eh.
at least tatay lang kita, ikaw magbayad.
Ano ba't ako magbabayad, oy? Ngayon pa lang, tigil-tigilan mo na panliligaw sa anak ko. Ngayon pa lang. Dito pa lang, nasusubukan na kita, oh.
Bilisan mo na.
Ang lakas mo lumamon, tapos ako rin pala pagbabayarin mo.
Ikaw yun, nakaubos ako, nag-take out pa ako para sa pamilya ko eh.
Oh, kaya nga, di ba, ikaw, ikaw yung nagpapunta sa akin dito. Pinapunta mo ako rito kasi may sasabihin ka, tapos, tapos pa, nilibre mo akong pansit, tsaka tokwa. Tapos ako pagbabayarin mo? Oy, ang kapal ng mukha mo, oy.
Hindi, magbayad ka na. Magbayad ka na, magbayad ka.
Oy, ano magbayad? Tapos ang kapal ng mukha mo, tinatawag mo pa akong daddy. Kahit kailan hindi kita magiging anak, oy.
Magbayad ka na, tagal mo na.
Ano? Ako pagbabayarin mo?
Bahala ka, papabarangay tayo ng kuya.
O di pa barangay, ikaw naman makukulong, hindi naman ako eh.
Ikaw kumain na marami dyan eh.
O ikaw naman makukulong, hindi ako.
Ikaw nag-order eh.
Bayaran mo yan, uy. Bahala ka dyan, bahala ka dyan, uy. Tapos na ako, tanga, bahala ka dyan.
Bayad mo na.